Kayong mga DDS, pag binabatikos kayo, sinasabi nyo fake news. Pag kami ang bumatikos sa inyo, sasabihan nyo pa rin kami fake news. Saan kami lulugar? Kahit sa namang, ano man ang sabihin namin dito sa social media, opinion namin ang aming binibigay, lagi kayo may nasasabing fake news. Lagi kayo may nasasabing, oh, ito fake news yan kasi tinutuligsa namin yan eh. Kapag tinuligsa ko ba yung partido mo, fake news na ba ako nun? Di ba? Lalong-lalo na sa mga local officials. Pag tinuligsa namin kayo, fake news na ba kagad sa inyo yun? Mga kababayan ko? Pag sa inyo, pag nilalabas namin, ang ina-expose namin yung mga baho ninyo, fake news na kagad sa inyo. Alam nyo kung bakit sinasabihan nyo kami fake news? Kasi hindi nyo matanggap yung katotohanan na gumagawa kayo ng kabalbalan sa pamahalaan. Tama? Hindi nyo matanggap na milyon-milyong pondo ninanakaw ninyo, gumagawa kayo ng kalokohan para makaupo kayo sa pwesto, magkamal kayo ng pera ng pera ng taong bayan, pag sinabihan namin kayo, fake news kami sa inyo. Kasi tinatamaan kayo sa lahat ng mga sinasabi namin. Well, hindi kami titigil. Tandaan nyo to. Hindi kami titigil. Hindi kami titigil sa pagtuligsa sa inyo hanggat nagnanakaw kayo sa pondo at pera ng taong bayan. Yan ang lagi niyong tatandaan. Tandaan nyo yan. Hanggat mabubuhay kami sa mundong ito, hindi mananahimik ang mga bunganga namin ng kakabatikos sa inyo. Tandaan nyo to. Hindi kami matatakot bumanat. Dahil nasa tama kami. Hanggat nasa tama ang sinasabi namin, tuloy-tuloy ang sasabihin namin. Walang preno, hindi pepreno para sa taong bayan. Ganun kami. Tandaan yan, mga DDS.